May nabasa akong isang article about the wedding, lumalabas pinalabas nilang ninang si Senator Grace.
<laughs>
So ang position niya talaga matron of honor, hindi ninang.
Oo nga, dun nga <unintelligible> Oo, matron of honor, malinaw naman yan sa mga lumalabas natin sa Abante, 'di ba?
Oo, sa'tin malinaw, sa ibang nabasa ko parang
'Di ba? Oo, siguro yung iba nakikipag-unahan sila. 'Di ba? Nag-assume sila. Kaya kanina may nagtanong sa akin, "Ninang ba si ano?" Sabi ko, "Matron of honor."
Oo, yun nga.
'Di ba? Siguro nga mali. Uy, pero gusto natin pasalamatan yung mga ibang tabloids, ibang broadsheets na talagang kumuha ng picture sa akin pero ina-acknowledge nila ako at Yan, maraming salamat sa kanila dahil marunong silang magbigay ng credit sa dapat pagbigyan ng credit, 'di ba?
In-acknowledge ko. Hmm. That siguro that's why marami pang nag-ano sa'yo 'di ba, nag-request ng friend request. <chuckles> Siguro para <chuckles> mapayagan mo silang gamitin yung mga videos and photos mo.
<chuckles> Nakakaloka, 'di ba? Hindi ko naman kilala yung iba, nagfe-friend request sila.
Kasi eto pwede nating sabihin now, Jun, na ikaw lang yung tanging press 'no, na nandiyan sa wedding?
Yeah, pero nandiyan si Tim Yap, pero si Tim naman kasi event sa <unintelligible>
Hindi, more on social ano siya event, eh, hindi naman siya as in parang ano talaga, press.
Siyempre naman, sa tagal ko na rin naman na PR nila Leo, nila Lovi, 'di ba? Nakaka-touch na, isa ako sa mga inimbita. Tsaka, ang tagal ko nang alam ang tungkol sa kasalang 'to, inilihim ko, 'di ba? Kahit pa editor <unintelligible>
At pinagkatiwalaan ka nila, 'di ba?
Yeah, kumbaga napanghawakan nila yung tiwalang ibinigay nila sa akin kasi hindi po ako nakipag-unahan.
Kahit
Kaya pwedeng-pwede Pero hindi.
At ako mismo magga-guarantee na talagang hinealed mo talaga yung lips mo kahit ang daming nangungulit, 'di ba? Sa'yo.
Yeah, oo, 'di ba? Talagang super deny ako. Sabi, "Ikakasal na si Lovi."
Yeah, patay malisya ka.
Hindi ko alam.
<chuckles>
Oo. Baka invited ka, sabi ko, "Hindi, wala akong alam." Pero siyempre dahil sabi nga ni Lovi, hayaan na sila yung mag-announce tungkol sa kanilang wedding, 'di ba?
Oo.